Pag-aalay ng asin, butil at tubig. Ito ang isinagawang ritual ng pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan sa pagbubukas ng Agritourism and Trade Expo sa pagdiriwang ng Pista'y Dayat twenty twenty-four ng probinsya. Sumisimbolo ang ritual sa pagpapasalamat sa Diyos at sa kalikasan.
May I formally open the Pista'y Dayat twenty twenty-four. Salamat po sa mga participating uh, L G Us, uh, co-ops, and uh, mga artisan po natin ng uh, lalawigan ng Pangasinan. Uh, sa lahat po ng mga korporasyon na nakilahok, no? Uh, samot-sari po ito. Um, you know, we plan to improve the tourism of the province because lahat po ito kabit-kabit. Pag mas maraming turista, mas maraming overnight tourists dito, the longer they stay here, the more money that they will spend and the more products that we will be selling and the more uh, M S M Es, uh, artisan and entrepreneurs in the province will be benefited.
I urge everyone in the coming days, in the coming weeks, to spend your weekends here at the Capitol. Bring your friends, bring your family, bring your loved ones, so that they may also enjoy and they may also experience what is Pangasinan and what is great about the Pangasinan province.
Ang aktibidad ay suporta ng pamahalaang panlalawigan sa mga M S M Es.
Ito na rin yung time para matulungan natin sila na uh, ipinapakita nila yung iba't ibang produkto, eh, naitataguyod din natin yung kanilang kabuhayan, yung livelihood nila. Uh, marami sa mga participants natin, lalo yung mga dinala ng mga L G Us, ito yung mga cooperatives, uh, farmers group na merong mga uh, improved products na aside from yung fresh produce, mga harvest, makikita natin na Uh, develop na rin yung product.
Tampok sa expo ang mga tatak Pangasinan na mga produkto gaya ng puto ng Calasiao, sweet corn ng bayan ng Alcala, pakwan ng Bani at iba pa na hatid ng iba't ibang M S M E.
Pinapakilala ko po sa inyo yung product namin sa Calasiao. Kami po yung representative, Belias Calasiao Puto po. Mayroon po tayong plain, kutsinta po. Tapos may more on cheese po tayo. Mga iba't ibang flavor po. Marami po tayong pagpipilian.
Of course, ang aming pinagmamalaking pinakamatamis na pakwan. Ayan. Isa yan sa mga produkto namin. And then, may mga mga fruit wines, tapos mga mga chips ang bayan din namin na po pwede niyong matikman. Ah, masasarap naman to. Ah, syempre, yung mga local products gaya ng asin, gaya ng mga kasoy, ganyan, at mga Mga paintings namin sa likuran ng, ng exhibit namin. May marami din po. Gawa ng mga Tagnawa artist group ng bayan namin.
Pinagmamalaki ko po ang bayan po ng aming Mangatarem dahil andyan po yung masarap na talong, mga gulay po gaya po ng talong, kamatis, um, ampalaya, yung sweet corn, uh, saka yung pinagmamalaki ko po yung aming delicacy na masarap po na tupig.
Ang pagbubukas ng expo ay dinaluhan ng mga opisyal ng pamahalaang panlalawigan at agad naman itong dinumog ng mga residente. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.